Okay. Bago po lang kami dito. Okay. okay, okay, okay. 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 Magaling kag magsalita greg mas magaling din sa akin. <laughs> Bakit marunong ka magtagalog? Ah, <laughs> oh, Ako siya <laughs> para sa po sa krono. <laughs> sa <Pusa> Po krono, <laughs> eh, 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 eh elada. Eh, eh, to Philippines. Philippines. Three minutes. Three, minutes. <laughs> three months only. No, three months. Minutes. Oh. Ah, A ano na? Para, para po Marunong magtagalog. gusto uh. you want coffee? Eh, wa gusto mo want <tumina cafe> gusto mo kape <tumina> <tumina>